Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay August nineteen, uh, Tuesday. So nag-order pala ako guys no ng ice cream. Kaya lang yung aking inorderan guys, bagong ahente. So ang tagal niyang di, pinadi, tagal na pinadeliver yung aking order. So diniretso ko na dun sa boss nila. Hindi naman ako nagsumbong. <laughs> Kaya kasi nag-order ako guys nung Tuesday pa. Ng, kailan ba Tuesday? Uh, August twelve ba? August twelve, thirteen, bagas na ganon. Tapos dineliver guys nineteen. Kasi yung sa iba kasi guys, pag nag-order ako sa dati kong ahente sa ice cream, ang bilis lang, mga one day, two days, ayan na, na-deliver na. Kaya lang dito sa bagong tagal. So, ayun. Okay lang yan. Sige na nga. <laughs> So, ayan guys, yung order ko guys ay nasa three thousand five hundred nine point four four lang. So, inabutan ako ng, imbis na pinauna ko na kasi syempre, di ba, pag na, nabawasan yung ating ice cream, di ba, luluwag o pwede tayo umorder ulit. Kaya lang, ito na nga, late na nagpa-deliver, nineteen na, eh, syempre hahabulin ko naman yung umabot tayo ng five thousand guys para meron tayong subsidy, di ba? Kasi sa kung minimum order kasi nila yun guys, no, five thousand. Kung mag magkaroon tayo ng five thousand orders sa isang buwan, at least meron tayong five percent. Kasi pag hindi ka umabot sa uh, five thousand, wala kang subsidy. So sayang, di ba? Magkano din yun? two hundred fifty pesos din yun sa five thousand. So ayan guys, uh, sana nga di ko makalimutan, no, order ulit ako ng at least nasa one five dagdag sa ating ice cream para makuha ko yung subsidy ng August natin na order. So meron tayong subsidy din guys noong July, uh, two hundred sixty. You know, less July, E S, July, August. So August pa lang naman ngayon, no? So nung nakarang August. So ayan guys, oh. Ayan, so yung August natin na subsidy nasa two hundred six, ayan nasa baba. two hundred six point two six. Ayan, so kamay lang hawak ko sa cellphone. Ayan, so ang binayaran ko na lang guys, since uh, order ko is three thousand five hundred nine point four four, ang binayaran ko na lang ay three thousand two hundred forty-nine point one eight. So nabawasan siya. So ayan. Ito naman yung ating ice cream guys, no. Hindi ko na na-video nung nag-deliver sila. Pero pakita na, pakita ko sa inyo yung ating ice cream. Ayan. So medyo matagal na rin yung ice cream sa akin guys, no? Kasi nag, uh, nag-start akong mag-ice cream ay September seventeenth, twenty twenty-one. So alam niyo ba guys, itong ice cream na to, hindi ko pa noon na-defrost to. <laughs> twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Ala, okay pa kaya to? Okay naman siguro. <laughs> Matibay siguro to freezer na to. twenty twenty-five na ngayon, pero hindi ko pa to na-defrost. Kaya ang kapal-kapal na ng ano, ng yelo niya, oh. Ayun, oh, di ba? Yan. Tatanggal ko lang to, ginaganon ko na lang. Ayan, oh, punong-puno naman yung ating ice cream. Yan. So, naubusan kasi ako ng mga ice cream guys, no? Kaya hinahabol ko din. Yan.
So, mag, ano na rin ako guys, no? So, okay naman yung kitaan sa ice cream guys. Basta lang, at least nakakapag-order tayo no, ng five thousand. Kasi mga kasama ng, like nag-order tayo ng five thousand, mga nasa seven hundred din yung ating kinikita. Parang ganun. Tapos, uh, hindi pa kasama yung subsidy. Yun. Sa mga nasa nine hundred din. Di ba sayang din naman yun. Tsaka syempre, pag may ice cream tayo guys, idagdag, dagdag ano din siya, dagdag kita. Aside sa dagdag kita, dagdag customer din talaga siya sa atin. Kasi yung iba naman nating mga katindahan ay wala din naman silang ice cream. Meron ice cream dito guys, medyo malayo. Syempre, ay! <laughs> Ano ba yan? Nag-ano na yung aking cellphone. So, yung ibang mga tindahan dito sa amin guys, wala namang ice cream na nandoon pa sa may harapan. Medyo malayo, eh, distance. Ah, lalo na pag ganitong panahon, napakainit, di naman sila pupunta doon dito sa akin. So, ayan. So, nagligpit na rin ako ng aking kapirahan. So, alis na ako dito guys sa tindahan. Bukas naman ulit, di ako nakapagligpit guys, di ako nakapaglinis ang kalat ng pati sa ilalim. Bukas na lang. Ayan oh. Ayan yung ating tindahan oh, yung ating mga bote-bote. May karton pa ako guys. Ito mga may binili din ako guys noon ng ano ng isang araw. Uh, mantika. Yan, nagbili ako mantika, one point five, dalawa na natira. Tapos bumili din akong Alfonso. Ayan, bumili akong, ano ba yung mga binili ko? Yung mga suka, ayan, mga ah, uh, tawag dito, yung mga sigarilyo. Namili din akong sigarilyo kasi naubusan akong sigarilyo kaya hindi ko na, dami akong ano na hindi ko na na-i-vlog yung ganyan. So, walang time guys kasi sobrang busy din. Sobrang busy at minsan alam niyo na tinatamad. <laughs> So, ayan, ito tindahan natin guys. Tingnan niyo naman yung aking lagay ng aking ano, oh, aking tawag dito. Yan. Yung aking dilata, oh, walang laman, di ba? So, ayan, sa ating bigas. So, meron tayong coco, pandan. Yan. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.